So yung mga kamangyan, habang papakulo si Nini Max ng tubig, prepare natin yung ating mga ano, yung ating mga sibuyas. Gitigatin natin. Wala kaming chopping board kaya pwede na to dito. Oh, mahigpit ang mga ano kaya ano, kutsilyo ay. Natin sibuyas. Sarap maraming bawang tapos medyo ano, medyo sunog. Oh, kalit na sibuyas ni Jujit. Daw wala sibuyasan ay. Hindi po doon ko sa bahay. Huh? Sa. Punta tayo ng tanghali dito, Mel.
Ah.
Punta tayo ng tanghali.
Mga alas 2 lang.
Ito, alas 2. Bata pa yung manok na yan. Hindi lang maglambot yan. Isabay natin sa gisa bago lagyan ng bigas. Para pag lambot ng bigas, ini ng bigas, malambot na rin yung karne ng ano, ng manok. So yun guys, prepare na natin yung ating sibuyas, bawang, tapos yung ating onion leek, tapos yung tawag dito, luya. Itlog natin. Tapos medyo pakulo na rin yung ating tubig para dun sa ating manok. Pwede na yan, bro. Pwede na siguro ano ng ano yan, ng manok. Pwede na katayin. Hawa ay no.
Wow. Kaya ito masarap.
Oh, sarap to. Itim. Wala na yan, patay na yan eh. Takot na takot ka kanya. Hindi ka nga takot na gilitan ng lieg.
Banlian ka.
Tapos ikaw, mabanlian ka, takot ka. Sobra ka naman. Sa paa, kita mo. Hindi, wala ba naman kami chopping board dala mga kamangyan. Pero pwede ba yun sa bangko na yan? Madumi ba?
Yan na. Tig isa-isa kaya ganito, no?
Pwede eh. Libre na ang tanghalian.
Sanay magkatay ng manok si Nini Magsay. Takawan ba naman ng manok? Ilan ang nakaw mong manok <laughs> ni Mags?
Mga try.
Buti nga nagdala ka ng mantika, no?
May mantika sila.
Wala, mag-uwi ka muna doon sa inyo. Pati yung santok, iniwan mo doon sa kaldero. Ano, may dala abi santok, iniwan doon sa kabila. Patapos na?
Oh, dalawang karga pa yun.
Ako naman?
Hirap-hirap, sukal.
Mas
Tawag sa damo.
mahirap na. Isa naman na wala kang paratingin.
Saan yung baso?
Naglag siguro.
Saan baso eh?
Wala.
Saan?
Doon, sabi ko na sa ano, asukal.
Ayun.
Luhaw ka rin pala. Alam, di ka inom ng tubig. Ginom ka rin pala tubig? Hmm? Ganda dito guys, walang usok. Medyo sunugin natin ng bawang para ano, para masarap sa ano, sa lugaw. Nasipon ako ay. Lagyan natin ano, paminta. Hindi ko na binalta yung paminta ng ating luya. Aha. Sibuyas. Aha. Uy, mulog ka. Sayang to eh. Dumagat tinulay, sarap ng amoy. Aha. Nahugasan na yun, di ba?
Wala lang dalang patis kasi si ano eh, Mr. J. Kalimutan. Ah. Takpin mo na. Ah.
Ano ng tubig?
Ano tubig? Eh. Ngayon, lagyan mo na tubig. Ngop. Ha? Ano, salina. Ay, na. Baka mahulog kayo. Mahulog kayo. Mahulog kayo ha. Baka may ahas. Akyat kayo dito. Huwag kayo dyan. Yun oh.
Bakit mo siya ginawa? Hindi magsasaya? Pamong ano yan later, madumi yan. Oo, oh, madumi yan, huwag mo isubo. Nagkain na kaya? Wala pa? Di ba nagkain? Wala pa? Kain kayo may ng ano eh, ng arroz caldo. Gutom ka na ba ka? Ha? Gutom ka na? Mamaya malapit na maluto ang lugaw natin. May plato kayo dyan? Wala kayong plato? Saan kayo nagkakain? Ha? Sa loob? Anong nilalagyan nyo ng ano nyo, ng pagkain nyo? Plato? Ah. 70,000 punla ang binit na yan. Dito lang lahat sa ano? Ayun. Ay, dito lang pala sila. Ayun guys, oh, ang similya ng bangus. Naka-prepare yan para bukas. Magalipat sila ng punla sa ano, sa kaluwangan.
Ay, ito ba?
Dami.
70,000 yan ah.
70,000 lahat-lahat. Sa 70,000, ilan ang nabubuhay nyo?
Ano? Ano yan? 100,000.
Ah, 100,000.
Oh, ang nabuhay ay kulang 70, 67 yata.
Ay, bago nyo mapalaki, hindi ilan pa yun? Ilang
Mga sa 40 na lang.
mga 40 mil na buhay.
Hindi lang yan.
Hindi lang rin ako, mga 50 rin ako.
Mga 20 mil na kamo ang patay. Ay, mapa kamo ma... Bo, tinulada rin pala talaga, no? Ano.
Tagal matuyo.
Eh, control lang.
Ay, ibig sabihin dyan galing yan sa ano?
Yan o, pinapatuyo ano.
Mga niya kawagan?
Oo.
Yung galing sa kawagan yan. Kinapatayuan nyo para dito magpunta sa kwarto na to.
Oo, sa kulungan.
Bago salukin bukas. Maglilipat sa kaluwangan.
Hindi, pasuba lang yan.
Ah, pasuba lang.
Pag nagaganyan sa kawagan, pag ganyan, pag nagkulong ka, walang ganyan lang ang labas ng tubig.
Lalay lang.
Pag mag, ano.
Pag bigla yung baka matuyo ano.
Oo, ay pati ano yan, pag malakas yan, maglalaban yan. Nag-agos kasi yan ng galing sa taas, gagos, salubungin nila yan.
Ibig sabihin, kanina, kay anong oras kayo nag-umpisa mag ano?
Kaya pag,
Maging araw pa yun.
ano na,
Nangyari pa kayo nagpasuba?
Ayun na.
ngayon ano lang, tanghali lang.
Yan.
Saglit lang din eh. Mga malalim pa yung kanina pagdaan natin.
Pagdating dito malalim, di ba?
Oo.
Yan, pag,
Kakain na kayo? Gutom na kayo? Ha? Oh, luto na to. Oh, luto na. Wala na to guys. Aha. Oh, di ba?
Kakain ba kayo ng ano, ng arroz caldo? Ha?
Lugaw.
Lugaw, kain kayo?
Opo. Opo.
Aha. Hoy! Woo! Kain tayo! Luto na! Kain na tayo, kain na. Tawagin mo na si tatay mo. Pakain na tayo.
Sigaw ka, sigaw.
Sigaw ka, tay!
Tuwagi, tuwagi.
Manganta! Ganun, dali! Kaya, tay, manganta! Ganun. Meron kayo plato doon sa loob? Oh, huwag mo tusok ng puwet! Kakain ka, kaya tusok ka pang tusok ka ng puwet? Adios! Bad yun eh. Hugas ka kamay, baka magkain na. Huwag.
<laughs> Sa kanya.
Huwag kayo sabi, huwag kayo mag-away eh. Diyos, di kita bigyan ng arroz caldo maya.
Lugaw.
Gutom ka na ba talaga ay?
Wala na siyang nanay.
Oh.
Sanggol pala.
Saan si nanay mo? Saan si nanay mo?
Wala.
Saan nagpunta? Saan doon? Langit? Oh, yung mga kamangyan, itong dalawang bata na to, baby pa lang yung isa. Namatay na yung nanay nila. Kasama nila dito sa bahay na yan. Tatay lang nila. Tapos yung tatay nila, dito bantay sa palaisdaan na to. Ayan. Minsan nalilipasan sila ng gutom kapag may trabaho yung tatay nila. Oh, diba? Tulad ngayon, anong oras na? Alas, ha? Ha? Ano? Ano yan? Pingi ako manok? Kuha ako manok? Ha?
Opo.
Hindi ka malagyan mo, bra, tapos idala mo ito sa kanila. Ang kaldero. Para hanggang mayang gabi may pagkain sila.
Ang mga pata.
Magkakain na sila, magkakain na. Sandok, Brad, yun, sandok, Brad.
Hindi ako, may lasa pa kami ko.
Ha?
May lasa pa, wala pa ako.
Wala. Dahilan na naman, tamad na naman.
Panok yan?
Manok, itib.
Sarap kaya yan?
Sarap yan eh. Sarap nga ang itib.
Kaya tayo tapos ang kamuti dito eh, oh.
Ito ang tinatawag na meriendang tanghalian. Ano yun? Tapos yung sobra na yan, yung sobra natin may ibigay na lang din sa kanila. Bago tayo mag-alis. Ah?
Hirap ka, Brad, mangkok, Brad.
May no, apat na mangkok dyan. Hey, kain na siya. Gutom na siya eh. Wala na.
Lasang manok. Mga tayo mga. Dito, ah, ganito na pala ako. Mas mahirap yung sa bangko na, mataas ang bangko. Lalo kung may patis na dala si Mr. J. Mas masarap sana to. Hmm? May paminta nga pala ako dito ba? Aha!
Kakulang sa kanila yun. Yung
Ayan o, pag may naiwan dyan, ibibigay sa kanila para pati panggabi ng mga bata, may pangkain ng mga bata panggabi.
iba natin yung sa dulo niya na may
Oh. Sabi, oh. Punta, ayaw niyo?
Hindi mo rin kasi tinanggal yan, di baldakan niya sa usok niya.
Eh, pag-ibasyan mo yan, di ko aboy ah.
Gandang bigay mo sa akin na, liig talaga.
Hindi man ako nagpili, ikaw kasalanan mo yan eh.
Liig.
Ba't kung wala lieg, mabuhay ang manaw.
Hmm. Sarap.
Ay, alam na. Ito araw-araw ah.
Bukas ulit, Mael. Yung cancel ang order na ano, ng kalimango. Puro high blood kami. Yung high blood nyo kami.
Cancel mo.
Hmm. Hmm.
Iba ko na brad yung sprayer, no?
Uwi.
Yan lang iwan ko na dyan.
Iwan mo lang, ako lang madala mamaya. Ano yun lang naman ako.
Recharge ba na? Oh, ayan, lang karga lang, apat lang.
Uy!
Sprayan ko lang yung
Yan, punta doon. Abot mo na doon. Dulo. Abot yan.
Saan ka?
Mali kami, le. Dapat pala nakasalang pa yung ating ano. Parang di maging ano, mabilis mag ano, maglamig. Mga kamusta? Sarap? Masarap? Ha? Ang sindi. Wala naman laman. Palagay mo ito kay tatay mo. Sarap yan. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap. Kung nagtinula tayo tapos wala, ganun lang bigas natin, kulang na. Sarap talaga. Hmm. Hmm.
Bisa mo, sama ka doon sa kanila.
Sama ka sa akin? Ha? Uy!
Oh, tuyo na yan. Si aso na hiya.
Mel? Nilagang itlog din na eh. Bukas ano, sinigang na sugpo naman ako, no?
Limango. Ang limango. Biyakin mo siya pulang-pula. Bago hindi. Sugba nga kaya na yun. Limango, mga isang kilo.
Ito. Kaya may blood, oh.
Meron kaya? Ay, blood ka kung araw-araw.
Okay, tapos na kami magkain. Pahinga muna konti.
Hindi na makagalaw.
Makalay nakatatlong mangkok pa.
Dalawa lang.
Dalawa. Five, sino ba eh? Ano sabi niya?
Sabi ng bata, lagyan anin ito.
Oh. Ha?
Lagyan daw anin.
<laughs> Kala niya ulam?
<laughs> Kala niya kanin. Kanila ito? Ayan. Dito na?
Oo, kanila. So yun guys, pauwi na kami. Tapos mag-spray si Mr. J, tapos naka merienda tsaka nakapananghalian na rin kami. Hindi na pala muna natin daanan yung ano, yung gulayan. Gawa nung sa ano na lang pala sa isang araw dahil para isang content pa rin mag-harvest kami. So hanggang dito muna yung aming video mga kamangyan. Hanggang sa sunod na video namin, sana panoorin nyo. At sa mga susunod pang mga araw, palagi na kami gagawa ng video dahil di na kami masyadong busy sa aming mga gawain. Yun, hanggang sa muli, kita-kits tayo mga kamangyan.